Na kami guys. Ang lamig-lamig pa rin. <laughs> Uh, nakakasipon kung di ka matibay. Ayan, nagpicture-picture na rin ang Inday. Itong week na to, mas makapal daw ang snow na darating. Kaya stay lang ako sa bahay. Lalabas man ako kung kung okay, <laughs> kung okay yung pakiramdam ng hindi masyadong giniginaw. Ayan, mag-isa na ako, iniwan na niya ako. O ako yung nang-iwan sa kanya. Andun pa rin siya. Ewan ko anong tinutuklas niya doon. Naka-cover. Ayan, pababa. Pababa na, pababa kami nito. Ayan, hanggang sa may mga bahay sa may bundok-bundok, may mga snow pa rin. Ah, ayun, parang, ayun, may nakalabas. Merong marites. Inaakay yung aso. Ay, ngayon lang ako nakakita ng tao. <laughs> Parang ignorante. <laughs> Naghahanap ng tao. Ayun o. Ayun sila o. <laughs> May bata. Pababa ng pababa.